Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 17 hanggang 19. Mauunawaan natin ang ebanghelyong ito sa huling salitang sinabi ni Jesus. Ito ang kanyang mga salita. Sinasabi ko sa inyo, kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos ay tulad lamang ng pagsunod ng mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseyo, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Sino ba ang mga Pariseyo? Sino ang mga tagapagturo ng kautusan? Ito ang mga tao na alam lahat kahit sa kaliit-liitang bahagi at detalye ng mga utos ng Diyos. Sila ang nagpapaliwanag nito, sila ang nagbibigay interpretasyon. Ngunit sa mga ebanghelyo, paulit-ulit na binigyang diin ni Jesus ang katauhan ng mga Pariseyo at tagapagturo ng kautusan. Sila ay ang mga taong alam lahat ang kahulugan ng kautusan ng kasulatan, ngunit hindi ito naisasabuhay. Lumalabas sa kanilang mga bibig, ngunit hindi nakasulat sa kanilang mga puso. Nakikita sa panlabas nilang kaanyuan, sa panglabas nilang mga gawain, ngunit wala namang kahulugan sa kanilang espiritu. Kaya nga sinabi ni Jesucristo na hindi ako naparito upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako upang ganapin at tuparin ang mga ito. Sapagkat ipinaliwanag din ni Jesucristo na ang lahat ng kautusan ng Diyos ay maaaring lagumin sa dalawang utos. Mahalin mo ang Diyos ng buo mong isip, ng buo mong puso, ng buo mong kaluluwa at ng buo mong lakas, at mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili. Sa makatuwid, sinasabi ni Jesucristo na ang kabuuan ng lahat ng kautusan at mga propeta ay pag-ibig.
At ito ay pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Na totoo namang naganap kay Hesukristo, lalo pa nga't nung siya'y ipinako sa krus. Makikita natin na ibinigay niya ang lahat-lahat para gawin ang kalooban ng Ama. At ano ang kalooban ng Ama? Na iligtas ang sangkatauhan. Iligtas ni Jesus ang kanyang kapwa, tayong lahat. Kaya nga, itong ebanghelyong ito ay patungkol sa ating buhay. Gayon din ang sinasabi sa atin ng Panginoon. Lahat ng kautusan ng Diyos ay kautusan ng pag-ibig. At tayo ay inaanyayahan na totoong ibigin ang ating Diyos at makikita ang pag-ibig natin sa ating Diyos sa pamamagitan ng pag-ibig natin sa ating kapwa. At ang lahat ng ito ay hindi kinakailangang maging panlabas lamang o mga salitang namumutawi sa ating bibig. Higit sa lahat, ang pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa nawa ay maiukit sa ating puso, maisulat sa ating espiritu, at mabanaagan sa ating kaluluwa. Tayo ay inaanyayahan ng Panginoon na totoong maniwala na naganap ang kautusan ng Diyos noong tayo ay kanyang inibig, noong tayo ay kanyang pinatawad, at noong tayo ay ibinalik niya sa ating ugnayan sa Diyos Ama sa langit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.